Hindi lamang dapat sa stress at work tayo pinagpapawisan. Dapat sa healthy rin na paraan. Kaya naman let's get it on at makisaya sa 300-meter walkathon at sumabay sa Zumba ng Bayan.
Bukod sa mayamang agrikultura, ramdam din ang pagmamahal at suporta ng bayan para sa mga LGBTQIA+ community. Isa sa mga aktibidad ng munisipyo sa kanilang kapistahan ay ang walkathon na sinundan ng Zumba ng Bayan, kung saan ito ay dinaluhan ng mga miyembro ng LGBT at ilang mga farmers. Ang event na ito ay hindi lamang para mahikayat ang mga tao na maging malusog. It also became a way to foster friendship among the people, regardless of their gender identities. Isang patunay na ang munisipyo ng Santo Tomas ay hindi lamang nagsusulong ng progreso, kundi pati na rin ang pagka-inklusibo.
Dahil LGBT friendly po ang bayan ng lokal na Santo Tomas, kaya nabigyan po kami na mga LGBT na mag-organize dito po sa kapistahan. Kaya bumubuo kami para isang parte po ng kapistahan ang walkathon at Zumba ng Bayan Santo Tomas. Bilang isang LGBT at sa mga kasamahan ko dito po sa lokal bayan ng Santo Tomas, masaya po dahil kahit ganito po ang LGBT, masaya dahil may sumusuporta na pag sinusuportan ka kasi, ang saya-saya mo na dahil may nag-aalaga sa'yo na isang leader at mga kasamahan ng bayan ng Santo Tomas. Dahil sa saya namin, Buong-buo kami na susuporta kahit anuman pong aktibidad ang ibibigay sa LGBT.
Kind of sweaty, pero all is smiley. Iyan ang walkathon activity organized by the LGBT community of Santo Tomas. Hindi ko kinayang makisabay sa bilis ng lakad ng mga kalahok. Pero pagdating sa ngiti at pagbati, talagang binigay ko ang aking todo.
Hi po! <laughs> Walkathon!
Sir, sir, iwasan mo yun.
Venturing the community support to LGBT in essence of fitness, pinatunayan ng mga Tomasino sa aktibidad na ito na regardless of gender, age, or shape, ay pwede tayong magkaisa at magkasundo.